Isang magandang buhay po mga kagulay. Welcome po ulit sa ating Asking Price Update Recap. Ngayong araw po ng linggo, November 9. Alamin po natin yung mga recap price natin dito sa Baksakan. Dahil po to pinopost natin bukas po ng umaga alas 6. Kung sakasakali man pong pumunta kayo dito kinabukasan ng maaga sa ating baksakan, meron po tayong basihan, idea kung magkano yung presyo ng gulay kahapon. Kaya samahan niyo po akong mag-recap ng mga presyo ng gulay.
Uy, gago! Magkakakura.
Para lang.
Ah, ano Halika na! Bigyan mo yung pechay na yung sa'yo ako ng pechay. Dito, pechay!
Uy, dito ka ba? Yung madama. Madama na balik.
Ano? Tamo, 60 tapos bibigyan mo ako 24. Paano ko siyang gaganda? Ang gagawin mo?
71 ba? 171. 41, 41, 20, 171. Sabi ko, 45 kay Jimbo. 171 yun. Dito naman, ilan kaya?
Sigurado ka ako yung mga pangat ang okra, hindi naman bayaran. Kasi yung mga okra, hindi naman namin bayaran.
76 dito ay si Bobby ay 50.
Sisikan, si Tangkap na mga rito ah. Ito magpa... Ang pangalan. Ano yung sa akin mga 32 na lang.
Bakit ka mo? Di puro isang daan sa akin na ganyan.
Lan. Ano, pwede na to. Ihalo.
Ako, mapangit yung pala itong madilaw. Meron tatlo, meron tatlong bante na rin.
Ito, talbos niyo.
Bok, magkano? Iyo, ere, ang iyo.
Kunin ba?
Ano yung kaya kami?
Ipalabaw mo ta nga to, ako mo tayo, nakapakturan. Then, ngayon ako.
Tinitinda ko na lang.
May padami pa. Natawaran ko.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update. Recap ng mga gulay po dito sa ating baksakan ngayong araw po ng linggo, November 9, may parating pong bagyo mamaya. Ingat po tayo, si Typhoon 1, Uwan, Uwan, yan. Malakas po yung hangin nito at madaming tubig ang ibubuhos, kaya ingat po tayo. Sana po wag na po siyang magtuloy dito. Sana po lumis naman yung bagyo. Bye-bye po. God bless us all po.
Ano damo ngayon dyan?
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update recap ng mga gulay na bumabagsak dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na araw-araw po nakabukas mula alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Ewan ko lang po bukas dahil kasi nga po may darating na napakalakas na bagyo mamayang gabi at ang dating o madaling araw. Nakataas po ang signal number 3 dito sa aming lalawigan ng Nueva Ecija. Kaya mag-ingat po tayo sa darating na bagyo at sa malakas na hangin. Yan. Dapat po itaas na po natin yung dapat itaas. Itali na po yung mga dapat itali para po sa paghahanda sa bagyong ito. Medyo napakarami pong gulay ngayon na dumating dito sa baksakan. At napapansin niyo po, medyo mababa yung mga presyo ng gulay. Sana naman po yung mga pananim ng mga kapwa natin magsasaka eh, hindi naman po masalanta. Kawawa naman yung mga kaibigan natin. Okay, bye-bye. See you pa again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.